Hi, hello! Good morning mga best! Assalamualaikum! So ngayon, yung alaga ko namimilit sa akin. Gumawa na ako kanina kaso hindi ko siya na-video. So ngayon gagawa ako kasi ito, ito ang makulit. Kasi ginawa ko yung kuya niya kanina ng kwan, ng shake. Yung Oreo shake. Yata yun, ang tawag doon. Yun, basta yun na yun.
Are you sick?
Ay, isa. So ngayon, gagawa ako nun.
ليش are you sick?
Ngayon, para sa aming dalawa. So ito ngayon ang baso namin.
وأنا
Oh, wait, mama, wait! So, ang gagawin natin, nagpa-melt na ako nito ng chocolate. Ang gagawin natin dito, design lang naman to siya eh. <laughs> So, ilalagay natin siya dito. So, ganito yung mangyayari sa kanya. Ito sa alaga ko, tapos ito sa akin. O, di ba?
هذا حق مين هذا؟
Agyaya.
أيوة حق سلطان.
Hadahag sultan. Ito sa akin, natapos ito sa alaga. So, ngayon, isis, eh, kuwan muna natin ito, itatabi muna natin siya. Mayroon na ako dito, nagpa-kuwan na ako ng icing na kuwan, whipping cream. Tapos may, uh, may ice cream po tayo dito.
حطي ما كريم.
Ice cream po tayo dito, at saka may gatas po tayo dito.
الصحن مو هذا.
So, ngayon, maglalagay na po tayo dito. Dito sa blender natin. Gamit na gamit na yung blender ko. Grabe. <laughs> Kasi ito, medyo magaan siya. Kaya itong ginagamit ko. Kasi yung kwan ko, yung blender ko na isa, medyo mabigat. Kasi kailangan ko pa maglabas ng kung ano-ano. Yung kwan ko yun, gamit ko yun sa pagbibake ng cake. Tapos yung sa taas niya may blender eh. So, ayoko na ilabas yun eh.
ما صحن
Kaya sa glass pa naman siya eh. Ito, magaan lang siya kay plastic eh.
صحن.
So, ito na nga siya. Ibubuhos na po natin dito yung Ibubuhos na po natin dito yung Oreo. Yani hada khali asanida hassa iji ana sawi hag hassa, okay?
ايه أنا أحط فيها حبة.
So ito, this is it. So ngayon, maglalagay na po tayo ng ice cream dito. Vanilla po ah. Ito po. Ang dami, ang tagal na kasi nitong kwan na to, yung itong kwan na, uh, ice cream na to. Hindi naman siya sa matagal na ay. Two weeks na dito sa freezer and wala namang kumakain. Eh, binili ito ng alaga ko nung pag-uwi niya, kasi sabi niya, gawan ko daw siya ng shake. Kaya, kaya naghanap ako ng kung anong pwede kong gawin. Nagustuhan naman niya yung ginawa kong shake. Ang laki-laki nung ginawa kong shake sa kanya sa baso. Separate muna natin yan.
So, lalagyan na po siya natin siya ng water. Water, <laughs> sorry. <laughs> So, hindi pala tubig. Sorry, pasensya, tao lang po. <laughs> So, ngayon po, ipa-blender sa alaga ko.
أنا أجلس كرسي.
Kanina pa nangungulit. Iupo na pa daw siya sa kwan.
تبي الكرسي هذا؟
Kaya gustong-gusto niya kwan eh. Okay. Yala, sit, mama. Sit, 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 sit. Ay, ito na po.
أوكي، أعطيك كرسي يا أيان.
So, ikukuha na po natin siya. I-blender na po natin siya. Ito na po kasi.
البس البس.
Oh! Goodness! Grabe, kinuha na niya ako ng bangkong. <laughs> Teka lang, ma.
Let's go.
Dagdagan natin ng kuwan. Kaya gusto ko yung kuwan eh, ma-milky siya eh.
هذا
Kasi kapag kuwan, masyadong ma marami yung kuwan eh, ice cream niya eh.
هذا
Oh. So, this is it na po. Tapos na. Four ingredients lang to eh. Yun ba yun siya? Four ingredients lang.
ما are you?
Yeah, my Oreo.
إيه ما are you?
So, ito na po siya.
ما are you?
Yes.
Yeah, ليش؟
Naku, may sobra pa.
أعطيت الظلام. أعطيت.
So, ito na po. Tapos, lalagyan na po natin siya ng...
أيو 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 يو أيو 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 أيو
So, ako nagdagdag lang ako eh.
أي ما
Pala desisyon po tayo ng pangdagdag eh.
كرسي. ها ثواني، أبي أوقف كرسي. إيه ده؟ إيه ده يا يا
So, ito na po. So, ito na po ang aming Oreo shake. This is it, Sultan.
وين حقي؟
Hada hagtich.
أكل؟
Eh.
حطي مثلا
Uh, so, it means true. Wait a minute. I will get straw, okay? So, nakakuha na kami ng straw namin.
purple. أنا أنا أبيض حقي.
Yala, I will try this, Sultan. I will try this. Hada, ano yakin?
وين حقي؟ لا، هذا حقي، هذا حقك، هذا حقي.
Oh, yala, yala. Yala, yala. Put it uh, inside. Yala. Yala, yala. Stand, stand. Oh, oh yummy. Chut, chut. Yala, yala, drink. Yummy or what? Yala.
Yes, my
Mm, yummy? Oh, now I'll try mine.
حطيت. يلا
Mm, sarap. So bye.
goodbye.
Bye.